Alam niyo mga pare, yung pinakanak ng lintik na anak kong bakla, nang kandaletse-letse yung buhay ko. Dahil sa kanya. Namatay yung asawa ko.
All right, yep, you're more than three centimeters. I want you to go ahead and push me next time the contractions come in, okay? Push, push! Kaya mo yan! Push! Come on! Push, Missus Santos. Kaya mo yan! Push! Santos, Mar Santos. How you doing? I'm Doctor J. Just want to let you know that your baby son is healthy and is doing well. But during the um, the birth, there was some complications. We, uh, we took your wife to the operating room. We did everything we could, everything possible. But um, I don't know how else to say this. I'm sorry for your loss. Wala na siya.
Putang ina. Putang ina. Bakla na nga, abnormal pa. Dapat siya na lang namatay.
Pare, tagay na lang natin yan.
Ah, tagay.
Lasing ka na yata. Hayaan mo na yung bakla mong anak.
Walang pagkain dito. Kabuisit mo bakla yan.
Tay, kumain na po ba kayo? Sino pong kumain?
Paano ako kakain? Wala dito ulam. Gala ka ng gala. Alis!
Tay. Tay, tama na po inom, Tay. Kain na po muna kayo. Pasensya na po, di na po ako nakapagluto eh.
Ano yan, sardinas? Ayoko niyan.
Tay, Tay, okay lang po ba kayo, Tay?
Tay! Tay! Okay ka lang, Tay? Tay, sandali, kukuha akong tubig.
Papatayin ako niyan sa konsumisyon eh.
Ah, pati ba naman si tatay? Umalis ka dito! Buwisit! Wala kang silbi!
Tay, kamusta na po kayo, Tay? Okay na po ba kayo?
Anak, patawarin mo ko sa nagawa ko sa iyo.
Tay, mahal kita, Tay. Hindi hindi kita pagpapalit kahit kanino, Tatay.